So for today's videos, mga lalabs, gawa ako ng champurado. Yes, gagawa tayo ng champurado. So wala man akong ano, wala man akong tabliya. So ito na lang gagamitin ko. Ito na lang. Oo, kasi wala akong tabliya. Tapos lagyan ko siya ng ano, um, gata ng niyog and then condensed milk. So yan na lang, no. Okay na lang to. Okay na rin ito. Anyways, yung tatalakayin natin ngayon, ano nga ba ang mga katangian na gusto ng mga afam? So, mga katangian na gusto ng mga afam, um, isa na doon yung um, may, sar- may i-embrace mo yung personalidad mo, kung ano ka talaga. Oo. Um, kung ikaw ay funny, kung ikaw ay uh, yung totoo ka lang, yun. Mga, syempre, honesty, nandoon na yun. Alam ko, iba-iba tayo ng mga katangian, mga lalabs, pero palatawa, sanay rin yun. Um, hindi ka boring magsalita. At yun. Pero pinaka-importante talaga doon is yung i-embrace mo talaga kung ano ka. Kasi kung ano ka, yun yung personalidad mo eh. 'Di ba? Kasi lahat naman tayo may mga uniqueness. Lahat naman tayo may mga iba't ibang mga katangian. Basta yun lang, ang pinaka ano sa akin, yung i-embrace mo talaga. Yung pagkakaintindi ko ba. Uh, ayaw ko namang sabihin na ang dami, iba't iba naman tayo ng katangian. So, sabihin ko, ang dami ngang nakapag-asawa ng afam. Lahat naman si kami ay may mga iba't ibang katangian. So, yun lang talaga, no, ang pinaka ano talaga, pinaka the best talaga na katangian na gusto ng mga afam is yung um, i-embrace mo kung ano ka. 'Di ba? Kung ano ka, yung magpakatotoo ka lang, kasi yun ang personalidad mo. 'Di ba? So, ganun lang po.